Hello, hello mga katropa, katukayo, lover cats, mga kapusa, at sa lahat po ng mahilig. Today po is pupunta tayo sa ating vet para ipa-vaccine at deworm itong ating Tres Marias. Yes, sino ba yung mga Tres Marias natin?
I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay.
Dadalhin po natin si Miss Luna. Ayan si Miss Luna. Miss Luna! Ayan, si Miss Luna ay isang Persian. Nanganak po siya ng 9 kitten last time. Yan. Yan po si Miss Luna, ang first Maria. Second ay si Miss Sasha at saka si Miss Chloe. So, bakit po natin sila ipapabaksin at ipapadeworm?
At Warm.
At heto naman po si Miss Chloe. Isa po siyang exotic, low nose po siya. Ayan. Low nose po si Miss Chloe. Bicolor po. Ayan, in-hit na in-hit po si Miss Chloe. Ipapa-update lang po natin yung kanilang mga vaccine at deworm. Kasi nag-hit po sila, sabay-sabay po silang nag... And isa po siyang Persian mix British long hair. Ayan po. Napakaganda ng kulay. Ayan, napakalusog.
So,
Pupunta po tayo sa ating vet, sa Pet Heaven, kay Dr. JV.
I can treat you better than he
Yan.
No scars, see you're beautiful.
can.
We're stars and we're beautiful.
Why wait to say? You know I did it my way.
Oh, running out of breath.
Sasha! Sasha! So yan, papunta tayo sa ating vet kay Dr. JV sa Pet Heaven with Sasha, Chloe, and Luna. At itong makulit na bata dito.
Never forget you.
I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool.
So don't let me.
Sasha! Hello! Kakapasyal ka, ah. Masakit yung vaccine mo? Sasha! Napaka-importante po na na-vaccine ang ating mga mama cat bago po natin sila ipa-stud o ipalahi. So, bakit po napaka-importante na na-vaccine sila at na-deworm?
Get close. Ooh.
Napaka-importante po na mabaksin po ang ating mga mommy cat, si kagaya po ni Luna, para hindi po sila magkasakit o magka-virus sa kanilang pagbubuntis. At para healthy po ang ating mga kitten na ilalabas nila. Napakahirap po kasi pagbuntis ang ating cat tapos nagkasakit. Hindi po yan pwedeng ipabaksin o painumin ng panulo, ng gamot, <laughs> sorry.
Hindi po sila pwedeng painumin ng gamot pag sila'y buntis kasi pwede po silang mag-miscarriage o yung tinatawag na kunan. So, hindi po sila pwedeng painumin ng gamot kasi pwede po silang makunan. Pag buntis po sila, napakaselan talaga. Prone po sila sa sipon, sa lagnat, yan. Tapos, minsan po nagkaka-UTI. So, napaka-importanteng healthy po at na-vaccine ang ating mga mama cat. And bakit po napaka-importante na deworm po sila? Kasi para healthy din po sila magbuntis, wala po silang mga worm, heartworm, ringworm, ganyan. Para
Baby, this is what you came for.
po pag nanganak sila, hindi po nila mahawa yung kanilang mga kitten ng heartworm, ringworm, ganyan.
Light,
Kasi nagsisimula po yun sa mother cat.
Higher powers taking a hold on me.
I didn't know that I was.
So, napaka-importante po na na-deworm ang ating mama cat bago po natin siya ipa-stud.
You give me the whole damn zoo.
I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, home.
Ito po yung dalawang vet card ni Miss Chloe. Yung isa is ngayong updated ngayong year na 2022 at saka yung isa po na 2021. So, yung dati niya po kasi last year, ang in-inject po sa kanya, yung vaccine niya is yung feline rhinocytes calici, panleukemia, at saka yung chlamydia. Yun po, tatlo nung last year.
'Cause baby, I can treat you better than he can.
No scars, see you're beautiful.
Sa mga new viewers natin, paki-subscribe and click the bell button po para updated tayo sa ating mga new vlogs. And kung meron po tayong nakalimutan or meron kayong question, just comment down below po. And don't forget to like and share po ang ating channel. May natutunan na naman po kayo sa ating vlog today. Din sa mga gustong magpa-stud or meron po silang mga adult cats, napaka-importante po na na-vaccine at na-deworm ang ating mga. Thank you for watching and keep safe everyone!